Palibasa sa inaanak sano sa labas o tingnan mo na gulong-gulong na kung ano sa buhangin. Hmm. Ganyan na siya karumi. Hmm. Buhangin niya, nagparagulong siya sa buhangin. Kasi sano siya sa labas. Sabik makalabas. Hmm. Kadumi-dumi oh. Nagparalapodas na ng sarili niya dun sa ano, nagparagulong-gulong na dun sa buhangin. Gustong-gusto niya makalabas, sabik siya sa labas kasi lagi siyang nasa loob nga, lalo pagtapos na ang duty ko. Tapos ito naman dalawa, palibhasa palaging nasa labas, sabik naman sa loob. Mm, pag may duty, laging nandito. Wala kasi silang mainom sa labas, kaya dito ko nilagyan. Nag-ano ako ng kwan, ng normal saline drops. Eh, kinuha ko yung lagayan. Wala na kasi akong malagyan ng ano. Nilagyan ko ng tubig para mainom nila. Mahilig uminom si inaanak ng tubig.